So ito yung Landers Superstore dito, no, sa may F. Torres Street, sa harap lang ng Wisdom School. Nakikita natin talagang malapit na talaga itong matapos itong Landers Superstore. Nakikita natin yung may mga kisame na itong Landers Superstore. At saka buong buo na itong building na ito. Konti na lang, malapit na ito matatapos itong Landers Superstore. Ito ang Landers Superstore, katulad din ito ng SNR membership. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Ngayon, puntahan natin ang Landers Superstore. Tingnan natin kung ano na ang sitwasyon ngayon sa store dyan sa may F. Torres Street, harap ng Wisdom School. Tara, tingnan natin. Let's go!
Binabaybay natin itong ang San Rafael Bridge patungo ng San Rafael Subdivision. Kaya patungo ng Malfuri, labas ng Davao City High National High School. So binabaybay natin itong kalsadang ito patungo sa Landers Superstore. Yan ating pupuntahan.
Nakikita ninyo, ito yung Davao City High National High School. Dito ako nagtapos ng high school noong 1994. Laki ang pagbabago ng Davao City High National High School. Ang dami ng mga facilities, ang dami ng mga building dito. At marami na ring nabago dito sa eskwelahang ito. Dito banda sa may F. Torres Street.
Marami nagtapos dito na mga estudyante na kilala na sa ating government. Maraming government nanggaling dito sa Davao City High National High School. So nandito tayo sa harapan ng Lander Superstore. Nakikita natin malapit na talaga ito matapos itong Lander. May mga dito sa labas, mayroon ng parang kisame itong dito banda, parang may kisame na. At doon mayroong mga glass na rin. At dito banda, beside sa Story Street, meron na ring glass window. So ito yung Lander Superstore. Malapit na talaga ito matapos.
So nakikita natin itong Lander Superstore. Halos malapit na ito patapos ang itong ginagawa. So, halos may mga window glass, at may mga ilaw na sa loob ng Lander Store ng gusali. Then at dito sa gilid, may mga kisame na rin na nilagay dito. So buong buo na talaga itong Lander Superstore. So yun, malapit na talaga ito matapos itong Lander Superstore.
Nakikita natin ang Lander, no? Malapit na talaga ito matapos.
Katulad ng bubong ng SNR, mayroong solar nakalagay sa kanilang bubong. Ewan ko dito sa Lander Superstore, baka lagyan din nila ng solar itong bubong ng Lander.
Pero nakikita talaga natin, buo-buo talaga itong building. Malapit na talaga itong matapos at mabuksan ito.
Nakikita natin mayroon ng mga ilaw sa loob ng Slander. Nakikita natin, no. Nilagyan na ng mga ilaw, mga purisin. At may mga window na itong mga glass window.
So, itong LANDERS Superstore, mukhang magbubukas ito ngayong December. December ito magbubukas. Kasi tingnan mo na ang building nila, malapit na matapos. Konting finishing lang at konting kisame. Kasi mayroon ng mga kisame at mga ilaw at mga window glass itong LANDERS Superstore. At saka at nag-o-offer na rin sila ng membership. Meron silang man-to-man, naglalakad sa kalye, nag-o-offer sa mga sino magpa-membership dito sa LANDERS Superstore. So mukhang magbubukas itong LANDERS Superstore December. So ang kanilang membership is 400 pesos. Dito lang kayo pupunta. Dito kami may member. Ito. So ito yung parking lot ng LANDERS Superstore. Malapad.
So yun, ito yung update natin dito, no, sa LANDERS SUPERSTORE dito sa F. Torre Street, Davao City.
So nakikita talaga natin itong LANDERS SUPERSTORE, malapit na talaga itong matapos kasi may mga ilaw na sa loob at meron na mga kisame. At yung mga window, meron na window glass na nilagay. At yung buong building halos buong buo na. So konti na lang yung gagawin nila para ito matapos na itong LANDERS SUPERSTORE. Kikita natin, no. So yun, kung nais na gusto mag pa-membership is 400 pesos ang kanilang membership dito sa LANDERS SUPERSTORE. So hanggang dito lang aking vlog. Please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po na nga ako ang Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida. Annyeong and God bless you all. Saranghaeyo.